Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Himig Pasko'y laganap, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig Pasko'y laganap, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral.
On.
One dream, one vision, one mission. The body of Apong. <laughs> Passion for excellence.
Correct!
Tanawin, may awit ang simoy ng hangin.
Ano, Kerwin? Patay na, patay na.
Patay na, patay na.
Ako pa. Papi, nang sabi mu, nak, bayan banwa na, pane na nang makachamba. E la pa menyambut itang honest to goodness a menyambut. Pane tsamba. Nya medyo masakit kulub e.
Actually, hindi naman sila malakas.
Wow, wow, wow.
Mahina lang tayo.
Wow, wow.
Roy, mami mo, sabi mo, ha? Text mo mo, available na yan. Mga late afternoon.
Sige. Wale, wale. Sipingan mo na ita.
Eh, malasing na yan eh.
Bro. Gita-gitara pa mu. <laughs>